Sumang malagkit naman tayo, mga ka-friendship, for today's merienda. Tapos ay alagyan mo ng masarap na santan, ay naku po, ay talaga namang busog na naman tayo na re. Kaya naman po, samahan ninyo akong magluto ng masarap na suman. At dalawang buo ng niyog ang ating pinanggatayan para naman po talagang malinamnam. Kaya naman po tayo ay todo pagkudkod na naman. Arilaan po baya naman ang makamangalay dini ang magkayod at makamangalay po talaga sa likod. Ay nako, ay maghahaplas na naman tayo na rin ng Efficascent Oil. At isalang na nga po natin yung gata ng niyog at atin po yung lagyan ng kaunting asin. At hugasan na nga po natin yung ating 1 kilong bigas na malagkit habang tayo'y nagapakulo ng gata. At pag nga po nakulo na yung gata ay ilagay na nga po natin yung ating 1 kilong malagkit. Hindi na po tayo naglagay ng asukal dyan dahil nga po tayo ay magawa ng santan na ating pang-toppings. At atin laan po yung halu-haluin hanggang sa magkati yung kanyang gata. At pag nga po kumati na yung kanyang gata ay pwede na po natin kainin yan. Ay este, pwede na po natin yan takpan. At kumuha po muna tayo ng dahon ng saging na ating pangbalot sa suman. At habang inapalamig nga po natin yung ating abalutin ay tayo naman po ay magadangdang na ring dahon ng saging. At gana rin nga laan po ang magbalot ng suman pagka gusto ninyo ng pa-style suso. Abilot laan po ninyo yung dahon ng saging na parang turutot. At adasik-dasikin po natin ang paglagay ng malagkit para po talagang korteng tatsulok. At pagkatupi nga po natin dyan, ang pinantali ko po dyan ay buli. At ganyan nga laan po kadaling gumawa ng suman. At dahil nga po mahaba yung ating buli ay atin po yung agupitin sa magkabilang dulo para naman po ay maganda ang itsura. Parang yung nagawa laang at nagabalot ng suman, maganda uy! Ay ako naman po ay nagabiro laang, ay sus, kayo naman po hindi na masanay. Kahit naman po ako ay hindi kagandahan ay ako naman po ay makamasipag, masipag kumain. Kahit naman po tayo ay makamasipag kumain, tayo naman po ay makamasipag din magluto. Kaya naman po wag na kayong kumontra dyan. At sapinan po natin ng dahon ng saging yung ating apaglutuan na kawali. At dahil nga po hindi pa masyadong luto yung ating malagkit ay mga isang oras po natin yung apakuluan para po talaga namang lutong-luto. At pagkatapos nga po nating maisalansan yan ay lagyan na po natin yan ng tubig. Ay hindi po tayo marunong magsuma ng gawa sa palaspas ng nyog kaya po sa dahon ng nyog natin binalot. At nilagyan po uli natin ng takip na dahon sa ibabaw. At isalang na po natin yan ng mapakuluan na. At ayan na nga po, pagkatapos ng isang oras natin siyang pakuluan ay luto na po ang ating suman. At atin na nga po yung ahunin ng ating malantakan na. Ay nako, ay pagkasarap po talaga na re. At palamigin nga po muna natin ari at ari makadelikado sa nguso pagka mainit pa. At magtunaw naman po tayo ng asukal para sa ating pangtopping sa ating suman.
At pag natunaw na nga po yung asukal ay ilagay na po natin yung gata ng niyog. At haluin lang po natin ng haluin yan hanggang sa lumapot. At pag lumapot na po yan ng ganyan ay atin na po yung ahunin. At ayan na nga po, lantakan na natin yung ating ginawang suman. Ay nako, ay pagkasarap po na rin at tayo ay may ginawa pa din ng masarap na pang toppings. Ay ari po talaga ang makamasarap na suman at may ginawa pa tayong santan. Kaya naman po hindi na ninyo kailangang intayin ang Pasko para kumain ng suman at napakadali lang po talagang gumawa. At tikman na nga po natin yung ating nilutong suman. Ay nako po, ay talaga namang walang daplis, ay napakasarap. Samahan pa ng niluto nating santan, ay nako, ay talaga naman pong panalong panalo. At sa dalawang pirasong suman pa nga lang po talaga ay busog na busog ka na. Ay talaga naman pong masarap, mga ka-frenzy. Thank you for watching.